Kinumusta ng Department of Transportation ang kalagayan ng mga kababayan nating kukuha ng White Beep Cards sa mga istasyon ng tren. Bukod dyan, humiling din ang kagawaran ng karagdagang beep cards para sa mga istasyong may matataas na bilang ng pasahero. Si Jap Regala, una sa balita.
Ininspeksyon ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez ang mga train stations para alamin ang sitwasyon ng pila para sa pagkuha ng White Beep Card. Ito'y matapos ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gawin pang mas maginhawa ang pagbiyahe ng mga estudyante, senior citizens at persons with disabilities. Inatasan ni Acting Secretary Lopez ang supplier ng Beep Cards na magdagdag pa ng mga magagamit na printers sa mga high-volume stations tulad ng Cubao, Guadalupe at Taft para sa mas mabilis na proseso. Kasabay ng pag-iinspeksyon, inalam din ni Lopez ang kalagayan ng mga estudyanteng nakapila para sa pagkuha ng discounted card at ayon kay Lopez, pwedeng lumipat sa mas maluwag na istasyon at sumakay ng libre ang mga nakapila sa registration ng White Beep Card habang binigyan din ng tubig ang mga nakapila. Pinalalagyan din ng kalihim ang mga istasyon ng sapat na ventilation at mga upuan para sa mga naghihintay sa pila. Matatandaang naglaan ang ahensya ng oras para sa unang 100 aplikante ng White Beep Cards.
Kapag weekend po, bubuksan natin ang ating mga istasyon from 5 in the morning hanggang 10 in the evening para mabibigyan naman natin ng pagkakataon ang ating mga estudyante, PWD, senior citizen para makakuha ng kanilang White Beep Card. Pagdating naman ng regular office days, gagawin natin ng 8 in the morning hanggang 5 in the afternoon.
Ayon pa sa ahensya, first come first serve ang proseso para sa unang 100 estudyanteng pipila. Pinaalalahanan ding magdala ng 30 pesos cash para sa card issuance fee. Samantala, tuloy pa rin ang 50% discount para sa mga estudyante, senior citizens at PWDs sa single journey tickets ng mga train stations kung sakaling hindi pa nakakapag-avail ng White Beep Cards. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, Alauna sa Balita, Congress TV.